pinaka 1 2 3 go hello mga besh! <laughs> so magpukong takaron kay gamay gamay ato cameraman sa so, mga takaron og talong salamat sa pa, si pau pa akong cameraman karon pa makita ko dira pau oh tan awa kadagko na sa talong kay mga to next season ron amo ning pangdadon kay na ni naapos dito pagpamuhay kay kagamay pa gana Agamay pa dagmay pas sa isa. Ah, tambok na man, okay na ni si Joel Maguwang. Di pa i-dakup o? Napet na pa? Napay baby? Ano pa Napay baby. Aman depit, dari ka pa, dari pa, dari pa o? Makit-an pa miduhaing ane pa o? Oh. Tanaw sa dina. Hi, makit-an me? Oh. Hi, so di pa iisa katalong. taloong kadaghan ka aju. So, Magdolta sa unang oto. So, mag ay, naman siguro ko nakitaan din, ha? Oh, ano. uh, kaya na sa anon, panigod ko ay e, torta. So, nagroon din siya, guys. Dili na ni mga taman. Makitaan pa ko din, ha, pal? Kitaan pa gihapon. Wow, <laughs> kitaan pa gihapon. So, ang uban, ibili na ni Nato. Kaya mura gagmay gagmay pa man. Lagi sunod na po ni Adlao. So, karong manggot kaya mga ito, may season ang dya. Kaya man may kuwan, may So, kanina mong dadon para na may sudan pa ni Udto. ba po yung nangka o? pwede na po na sunod sa bado na po ng nangka. Pag manimba feel na ko, yan ako na kin. So, na Taiwan. Uy, kataas anyo. Pero niwang siya. Pero taas. One, two. Kinigay, dako. Tapos. Three. Tambok, taas, taas. Three. Tapos. One, two, three, four, 4. Four, four, tapos? Five. Five. Five, tapos? Six. Six, and? Seven. Okay, very good. So, we have seven eggplants all in all. So, humay na. Diri tama itong vlog. Wala ko na kahit So, musuyod na ko ron kay Maligo and mag-prepare and everything. So, bye. Thank you for watching. So, mawaday na itong cameraman, camera child. <laughs> camera kid hello pal hello you hold these seven eggplants and say hi hi <laughs> thank you for for, for videoing me chair <laughs> uh inna, thank you inna, hi thank you for watching my blog. go hi thank you for watching my vlog wow <laughs>